Agarang pagsasagawa ng inspeksyon sa mga lugar na matinding tinamaan ng lindol sa Cebu at Mindanao, ipinag-utos na ng D I L G. Kasama mo sa balita si Radyoman Gerald B. Ulep.
R M N Tutok Lindol.
Ang direktiba ng Department of Interior and Local Government o D I L G sa mga local government unit o L G Us na agad magsagawa ng inspection sa mga lugar na tinamaan ng lindol sa Cebu at Mindanao. Sa isang advisory, dapat ay magsagawa ang mga L G U ng structural evaluation sa mga apektadong gusali, infrastruktura at mga bahay. Ito ay para masigurong ligtas ang mga residente at hindi na magkaroon pa ng mga casualties dahil sa nagpapatuloy pa rin ang aftershocks na nakakaapekto sa Region six, one at Caraga Region. Ayon sa D I L G, dapat ay pangunahan ng building officials, municipal at city engineers at iba pang technical personnel ang isasagawang inspeksyon. Nararapat din umanong unahin itong mga istruktura na labis na naapektuhan ng lindol, kabilang na ang mga nakitaan ng bitak, bahagyang gumuho at napinsala ang pundasyon. Kasabay nito, hinikayat ng D I L G ang lahat ng L G U sa pamamagitan ng kanilang Regional Disaster Risk Reduction and Management Councils na makipag-ugnayan sa D P W H District Engineering Offices, local D R R M Offices at barangay officials sa pagsasagawa ng joint inspections. Binigyang diin ng D I L G na dapat ay magpatupad agad ang mga L G U ng kaukulang aksyon sa mga istruktura na idineklarang hindi naligtas at agad magsagawa ng evaluation or evacuation at relocation ng mga apektadong pamilya at dalhin sa mga temporary shelters. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Gerald B. Ulep, Tatak, R M N.